Yes, good day mga boss. Sakto, napadaan tayo dito sa may bypass road ng Alaminos, Laguna. At uh, dito rin natin madadaanan yung uh, overpass ng S L E X T R four dito sa may Barangay Santa Maria. So, ang gagawin natin ngayon ay kukunan natin ng video ito para makita natin kung ano na ang uh, pangyayari at uh, kung ano na ang bago dito. Dito, kahit dito na tayo sa malayo kumuha, pwede na yan. Abot naman yan ng drone. At saka ay maganda ang panahon ngayon, kalmado ang panahon, ang hangin ay napakagandang magpalipad. Yes mga boss, bago tayo magpatuloy ay syempre dito muna tayo sa mapa para alam nyo kung saang parte ng South Luzon Expressway yung ating ina-update. Ito po ay dito sa may Barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. Bali, nag-cross, yung crossing po ito ng bypass road ng Alaminos to San Pablo. Ito po yon. Kung titingnan natin siya sa malayo, ayan po ang kanyang itsura. Ayan. Ganyan siya kalayo tingnan, at pagka inilapit natin ay uh, makikita nyo sa gumuguhit. Ayan po yon, dito siya. Tapos tayo ngayon ay malapit, o ang landmark natin sa Pilipinas ay nasa malapit tayo sa Mount Banahaw. Yan. Malayo pa yan, pero yun yung pinaka-landmark niya. Kung kayo ay nasa ibang uh, region, makikita nyo yan na itong binablog natin ay malapit dito sa Mount Banahaw, dito sa may San Pablo, Laguna. Yan po ay malapit na sa Tiaong Interchange. Ayan. Itong Tiaong Interchange, may mga update po tayo niyan. Ay puntahan nyo na lang sa aking mga vlog, sa ating YouTube channel. May update po tayo niyan dito sa Tiaong Interchange at saka hanggang dito meron tayo niyan. Puntang Lusacan, eh puntang Anastasia. Tapos ito ay sementado na. Yan, hanggang dito. At ito ang ating puntahan ngayon. Paano may update ako nito dati ay hindi pa ganun siya kaganda. Ngayon ay may nabago na pero wala pa siyang buhos. Yun lang sa unahan natin yung ating bibidyohan, siguro nasa two hundred meters. Tapos ay kukunan natin yan hanggang doon. Tapos dito sa kabila hindi natin kita gawa ng may puno. So gagamitan natin yan ng ha, magic. So paliparan na natin at baka mapaliparan pa ng iba.
May nabago na rin dito sa tulay na to dahil ito ay pinupurmahan na para mabuhusan na to ng saminto at para yan ay makumpleto na. At saka matambakan na rin ng lupa para magdire-diretso na yung uh, paggagawa diyan. Gawa ng yan lang naman yung kailangang matapos para madaanan na at saka para matambakan na ng kumpleto. Tayo nga ay nakatalikod sa Barangay San Vicente Bypass Road at yung paharap na yan sa atin ay nakaharap tayo sa papunta ng Alaminos, Laguna. Itunutok lang natin ang ating drone para makita nyo yung eksaktong nangyayari dito sa may tulay na to. At tayo ngayon ay pumaling sa papunta ng Tiaong Interchange. Uh, yan, napakahaba pa po niyan at sa banda-banda ron, yung namumuting yon ay uh, kompleto na doon ang buhos ng samento. Mantalang itong dito na may tambak ng lupa ay siguro kukumpletuhin yan pagka nabuhos na, na itong tulay na ito. At uh, mamaya ay papaling naman tayo dito sa may bandang kanan natin at yan naman po ang papunta ng San Pablo Interchange. Medyo mahaba-haba na rin po yan at meron na ding may buhos diyan sa may bandaron. Bandaron pa. Pero yan ay patag lang sa pagkakaalam ko, yan ay patag pa lang, hindi pa yan samentado. Pero doon sa may Santo Tomas Interchange hanggang sa may bandaron pa papunta ng Alaminos ay mayroon ng buhos. At ngayon naman mga boss ay paling naman natin pabalik ang ating camera. At yan ang angle na makikita nyo pagka tayo ay nakaharap uli sa San Pablo, Laguna. Siya nga pala, kung bago ka pa lang sa channel na to, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay mayroong bagong video. Libre lang naman po ang mag-subscribe. At yan na nga po, iniharap natin ang ating camera sa direksyon na papunta ng Barangay San Vicente, San Pablo, Laguna. At yan, matatanaw nyo po ang Mount Banahaw. Malapit talaga tayo sa Mount Banahaw.
Okay. At isa na namang update ang ating nagawa ngayong araw na ito. Maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. Sana ay nagustuhan nyo. At uh, uh, syempre, yung iba naman diyan ay sadyang nag-aabang sa ating mga update dito sa S L E X T R four. At ako ngayon ay bibiyahe na. Diretso ako ng Alaminos, Laguna. Kasi pagka ako'y dumiretso ng Alaminos, Laguna, madadaanan ko naman yung sa may Alaminos, yung isa sa posibleng makapagpatagal pa bago madaanan itong San Pablo, San Pablo Expressway. Parang meron dong isa, mamaya papaliwanag ko sa inyo pag na andun na tayo. Sige, ganun na lang. At ah, dito ko na ending ng video ito mga boss, mula doon sa may Santa Maria Overpass, Santa Maria S L E X T R four. At maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. Kita-kita tayo sa susunod na video. Ang ganda nito, pagka ito talaga ay natapos ay laking bagay, makakaluwag sa biyahe. Ito yung ano.